Yung hinamon ka ng tropa mo ng karera, pero bida-bida ka. Madiskarte si kuyang nagtitinda ng saging, pero mas madiskarte si Matching.
<laughs> Oh, no, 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 no.
That was legitness.
Yeah, it was. Huh?
A few moments later.
Wait a minute.
Akala mo maloloko mo ko, ha? Kaya pala mapakla, eh.
Yung inborn na talaga kalokohan ng mga anak mo, hay naku, muntik nang atakihin si mother. Sarap ng mangga, ay mangga nahulog. Ito yung sugal na puro talo. La, lakas ni kuya, oh. Kinaya niyang buhatin yung napakalaking puno. Nakakabilib. Nyeta. Balat lang pala. Uy, may baka. Yung matapang ka pero may trauma ka. Yung napanood mong tutorial. Tapos ikaw nang ginawa mo actual. Yawa ka. Nakita mo nanonood si crush mo. Kaya naman nagpasikat ka. Kaya lang parang hindi ka yata sisikat sa kanya. Sabi mo sa mama mo kaya mo na. Kaya lang yung pasensya mo yung hindi mo kayang pahabain.
Yung nagulat ka, pero naalala mong cute ka. Si ating naglalakad. May trauma o praning. Nagtaka tuloy si kuya kung anong nangyari sa kanya. Baka akala siguro ni ate kalaban si kuya ng Power Rangers. Hehehehe. Mga babae talaga di nauubusan ng toyo. Si Mang Dato ba yan? O si Aling Swan? Minsan tayo talaga to, you know?
Lagi talagang mag-iingat eh pag
Uy, nakarelate siya.
mapanakit kang side mirror.
Tignan niyo to si ate, kumakain ng kamyas. Pero hindi mo mababaka sa mukha niya na nakaasimas sa kinakain niya. Kaya parang na-curious tuloy yung mama niya. Sabi ni ate, tikman mo, matamis to. Kaya naniwala siya. At napatry na rin ang isa. Ay, naku, asim pala ito. Yung masaya ka lang na nag-flex. Sa palayan. Hahaha. Uy, kuya, yung pinapatulog mo gising pa. Mukhang may balak pa yata makipagkumpetensya sa'yo. Sa puyatan. <laughs> Yung anak mo ang bait-bait kapag nakagawa ng kasalanan. Mabait yun.
Salbahe ka ah.
Bakit mo inaway si Muning? Ayaw ko ng bad dito ah. Papaluin kita.